Sinindak mo, tinakot, ginawa mo, dinepress mo yung bata. May bunga din yan. At aani ka rin yan kasi yun ang tanim. Ang itinanim, inaani. Halimbawa, nagtanim ka ng buto, huwag mong hukayin bukas para tingnan kung tumutubo. Diyos ang magpapatubo. Pero ikaw magdidilig, ikaw ang mag-aalaga. So, ipasa Diyos mo na pag nagawa mo na yung balak mo. Katulad ng maraming mga magulang, paano kaya lalaki ang anak ko, lalaki kaya ang matino? Habang bata, turuan mo ng turuan at pagkatapos bahala na sa kanya ang Diyos. Nagtanim ka na eh. Sabi sa Bible, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So huwag nang problemahin yung pagiging old niya. Nataniman mo nung young, yun ang magiging siya. ninety-nine percent of the time. So imbes mag-alala ka kung paano siya lalaki, pata- palakihin mo ng tama ngayon. Yung first ten, fifteen, twenty years ng bata na nasa piling mo, taniman mo ng lahat ng mabubuti, sipag, kabaitan, pagiging makadiyos, makatao, at pagkatapos nun, pawalan mo na. Magbubunga na yung itinanim mo. Pero kung itinanim mo, eh, pinabayaan mo, negative, sinindak mo, tinakot, ginawa mo, dinepress mo yung bata, may bunga din yan. At aani ka rin yan kasi yun ang tanim. Ang itinanim, inaani.